Magandang gabi sa lahat. Andito.
Madilim na po.
Hindi, sige lang. Andito kami sa ano, sa ano to, Batasan.
Oo, Quezon City.
Quezon, hindi, Diliman, Quezon City.
Then, okay.
Hindi na tayo umabot. At sa kakamadali natin, hindi na tayo umabot. Patay na po yung pasyente.
May, may pamangkin ho. Ay sana, naisalba, naisalba ho nyo eh.
Yung?
May pamangkin ho kong ginamot nyo eh.
May paman...
Hmm.
Naisalba ho nyo eh. Na pinakita ko sa kanya ho.
Ay, na, na, nagamot ko?
Eh, Sila ho, kilala ho.
Kaya nga po, kaya nga.
Oo, oo.
Okay, amen. Ito po, patay na po yung pasyente. Hindi na umabot tayo. Gabi, tinakbo na natin ng gabi. Uh, magandang gabi po sa inyo lahat. Uh, pagpaumanin nyo yung pag, pagpunta ko. Kasi yung hindi na talaga umabot. Kaya nagpauna muna ako ng isang manggagamot para may clear natin at ma... Kaya lang matindi po yung bumira. Pero kanina sir, nung nandito na si Apo Rap, malakas pa.
Malakas pa ho, nakakausap niya eh.
Na, ah, nakakausap pa.
Nangihingi pa ng tulungan daw siya eh.
Mm-hmm.
Panay ang kuwan ho dyan na pumali, tulungan, tulungan daw eh.
Opo.
Tulungan siya eh.
Opo.
Eh, tinahon nyo andyan, oh. Yung tama, yung, hindi ho namin kayahin eh. Tatlo, tatlo kami nabuhat. Hirap pa kami. Ayan oh.
O, kasi po gawa ng may karga.
Apat na, apat na halos.
May karga po talaga.
Hindi ho namin talaga naakakunan. Hindi huli na ho nang makakakuan ako, apo. Hindi ko na naagapan na agad to.
Opo. Pero ano sir ang decision nyo?
Opo, ay
Bawi o ano? O basbas na lang?
kung ko basbas.
Hindi, kayo pong ano, basbas na lang. Sir, ah, mawalang galang po.
Ano, ano.
Ano pong decision nyo?
At
May ipitan na ano o basbas na lang?
ayan na.
Ah, wag na lang.
Bas, basbasan na lang po.
Okay. Basbas sir, hindi na rin. Hindi, kailangan po isa sa inyo ang mag-decision.
Oo, magdesisyon.
Kasi ako po, pag hindi talaga, hindi ko po pwedeng gawin, paggalang po yun. Wala, wala na po, okay lang. Okay, yun na lang.
Na lang po kasi hindi naman na
Hello, ah, uh, yun nga. Um, hindi na po natin naabot yung tao, patay na po. Galing pa po tayo ng Zambales, halos binilisan na po natin. Kaya lang wala talaga, hindi na umabot. Nung malakas pa raw sabi kay Apo Rap ni tatay, ah, uh, yun nga, sabi, nakakausap pa. Kaya lang, ganun no talaga. Binigla na nila eh, nung paparating, pero lakas kanina. Tapos kanina patay na. Ngayon hindi na raw po, hindi ko na pakikialaman kasi nga ah, yun nga, ayaw na rin pa ano yung patay, tsaka ng pamilya. Um, yun no. Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. At uh, shout out kay Team Supremo sa mga Silay City, Bacolod, mga Team Supremo po yan, kay Apo Car, Brother Jet Judel, and Brother Gerald. Ka, sa Team Apo naman, kay Apo, Apo Rap, ito kasama ko siya ngayon, nakipag-usap po dun sa uh, pamilya na namatay. At yung nga, shoutout kay Apo Ken, Apo Marwin, shoutout sa inyo lahat, at saka kay Sis Maika, kay uh, Mamelo Ligario, kay Apo Rosita, at saka kay Brother Janjan. Magandang gabi. Uh, condolence po sa namatay, dun sa pamilya ng namatay. Ah, uh, yun nga, talagang hindi natin na-expect na bibiglain nila. Mati- mabilis ang pangyayari, mabilis, napakabilis po. Maraming salamat.